Defying death.
Lalake sa Denver natamaan ng kidlat habang kinukunan ng video ang isang bagyo. Napakaswerte ni Chad Greenlees ng Arvada, Denver. Natamaan siya ng kidlat pero hindi siya namatay. Si Greenlees ay nasa kanyang bahay sa eighty-four hundred block ng West seventy-eighth Circle noong Lunes habang may napakalakas na bagyo sa labas. Naisipan niyang magpunta sa labas para matingnan nang mabuti ang bagyo. Inakala niyang ligtas sa lugar ang kanyang garahe kaya doon niya sinimulang kunan ng video ang bagyo gamit ang kanyang cellphone. At nangyari ito. Tumama ang kidlat sa sahig sa tabi ni Greenlees. Sa lakas ng puwersa ng tama, napatalsik siya sa ikinatatayo niyang lugar. Alam ni Greenlees na naligtas lang siya dahil hindi siya natamaan ng kidlat. Narinig ng thirteen-year-old na anak ni Greenlees ang napakalakas na ingay at nagpunta siya sa garahe kung saan natagpuan niyang kinukumbulsyon ang kanyang walang malay na ama. Tumawag siya sa nine one one na sinabihan siyang huwag galawin ang kanyang ama dahil baka makuryente din siya. Nagising si Greenlees sa kanyang hallway nang napapaligiran ng mga paramedics. Buti na lang at hindi siya seryosong nasaktan at natuto na daw siya sa karanasang ito. Mula ngayon ay manonood lang siya ng bagyo mula sa malayo at ligtas na distansya.